Ang mga lalaking may bituin. Noong unang panahon sa isang malayong bayan na tinatawag na Bayang Maliwanag, may tatlong magkaibigang lalaki, sina Lando, Tomas, at Isko. Isang gabi habang sila'y nakaupo sa ilalim ng bituin, napansin nilang may mga kumikislap sa kanilang noo. Lando, "Tingnan nyo, may bituin sa noo ko! Kumikinang!" Isko, "Sa akin din, parang mahika." Tomas, "Siguro may ibig sabihin ito. Tara, tanungin natin si Mang Apol, ang matandang pantas." Nagpunta sila kay Mang Apol, ang kilalang matalino at mahiwagang tagapayo ng bayan. Mang Apol, "Ang mga bituin sa inyong noo ay tanda. Sila'y nagbibigay liwanag sa mga pusong mabuti. Subukin ninyo ang inyong mga sarili. Gamitin ang inyong bituin sa tama." Simula noon, sinubukan ng tatlong lalaki na gamitin ang liwanag ng kanilang bituin sa iba't ibang paraan. Si Lando ay tumulong sa mga matatandang magsasaka sa bukid. Matandang babae, "Salamat, Lando. Ang liwanag mo'y nagbibigay ng lakas sa amin." Aral. Ang tunay na liwanag ay hindi nakikita sa panlabas na anyo kundi sa kabutihang ginagawa sa kapwa. Hindi kailangan ipagyabang ang talento, mas mainam itong gamitin sa tahimik na pagtulong. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.